Mga kaboks, para po sa kaalaman ng lahat, nakapagtrabaho na po ba kayo dito sa isang food court or sa isang restaurant na naka-display yung mga pagkain at mamimili yung mga customers sa gusto nilang kainin? Tanong ko lang kasi halimbawa alas 9 na ng gabi ngayon dito sa SM Food Court, yung mga excess na ganitong pagkain, itinatapon na po ba nila or itinatago pa nila sa refrigerator para sa kinabukasan uli?
Number 8 po! Number 8, inihaw!
Sayang naman kung itatapon nila, di ba? Pero sa ating namang mga customers ay unfair naman na hindi bago yung kanilang isi-serve sa ating pagkain o ating mga kinakain.
Sulat mo lang sabi. Ayan.
Hindi naman kagaya sa ibang restaurant na niluluto nila sa harapan mo at yan, uubos talaga yan. Kagaya nitong takoyaki na ito dito sa ibang restaurant.
Yes po, good evening po. Thank you, sir.
O-order ka, sa kanila lulutuin. O di kaya yung ibang restaurant dito, yung kanilang mga pagkain ay gawa na sa ceramic. O, tingnan nyo, plastic po yan or ceramic. Pag nahulog yan, basag ka agad. Ayan, walang pagkasira yan. Nililinis lang nila araw-araw para hindi maalikabok. Akala mo talagang totoo eh, no? Pero ceramic po ito mga kaboks. Sana ganito eh, no? Kasi mga kaboks, para po sa inyong kaalaman, eh, marami po ang nakain dito. Hindi lang po ako, hindi lang po tayo, kundi halos lahat tayo eh nakain din dito. Bukod sa makamura ka, may makakapagpili ka pa ng masarap din pagkain. Ayan, ang dami po ang nakain dito sa food court ng SM Bicutan. Itong sa akin ay hindi ito pag-iinarte, kundi ito ay health conscious din kasi ako paglabas ng pagkain sa labas ng bahay. Itong akin mga kaboks ay iwas sakit lang, alam nyo na, iba na sa panahon ngayon.
Sabi nga nila, bawal ang magkasakit. Hanggang dito na lang, mga kabox, and shout out po sa aking apong si Isla Hinoyre Manso ng Romblon Romblon. Super cute mo. Just Gas LPG Trading ng Romblon Romblon, may bagong contact number na kayo. At kay Joey Manal ng Jizan, Saudi Arabia. Thank you everyone for watching and God bless us all.